Anak, kumusta ka naman doon? Ayos naman po, Nay. Gusto ko lang talaga kayo makita at namimiss ko na rin kayo.
Eh talaga ba? Eh bakit parang may kakaiba sa itsura mo? Pati na rin sa tono ng boses mo. Kilala kita, anak. Kaya kung may problema ka sa asawa mo, sa pamilya niya, magsabi ka sa amin. Kakampi mo kami. Huwag ka magdalawang isip.
Tama ang tatay mo, Gina. Kaya kung may bumabagabag man sa iyo, sabihin mo na sa amin. Lagi rin kami nag-aalala sa iyo doon kung ayos ka lang ba at hindi ka nila inaalipusta. Wala naman po kayong dapat na ipag-alala sa akin. Ayos lang po talaga ako doon.
Yung totoo, iba ang pinapakita ng mukha't kilos mo sa sinasabi ng bibig mo. Magsabi ka na bago pa si Esteban ang kausapin ko.
Gusto ko lang po muna talaga makalayo sa kanila. Ilang beses ko na po sinabi kay Teban na bumukod na kami. At hindi po talaga ako komportable nakikitira kami sa poder nila. Siyempre mag-asawa kami. At kailangan din naman namin ng privacy. Pero ayaw niya. Magagalit daw kasing nanay niya.
Alam mo, yan talaga ang nakikita kong problema sa asawa mo. Noon pa man, lagi niyang sinusunod ang mga magulang niya.
Pero medyo naiintindihan ko rin si Elvira. Siguro ayaw niya lang talagang mawala ang anak niya sa kanya. Hindi siya sanay. Ako man ay ayaw ko ring malayo ka sa amin. Pero kailangan dahil nga kasal na kayong dalawa.
Pero matanda ng anak nila Sabel. Dapat hayaan na nila si Teban kung anong gusto niyang gawin sa buhay niya. Eh kaso parang nakatago pa yata siya sa saya ng nanay niya. Ang kaso ay parang nakatago pa yata siya sa saya ng nanay niya. Parang hindi lalaki.
Yun na nga po eh. Kahit ilang beses na namin napag-usapan, sabi niya kailangan niya raw muna mag-ipon ng pera para makabukod kami.
Abay, pwede naman kayong umupa na lang muna. Basta na lang din talagang may maidahilan niyang asawa mo.
Eh, baka nga nahihirapan din siyang makaipon. Hindi ba't nag-aabot pa rin siya ng pera sa mga magulang niya? Kung sa bagay, may obligasyon pa rin naman talaga siya sa kanila. Hindi ko na rin po alam, Nay, Tay. Kaya nga pumasyal muna ako rito. Ayoko mag-isip ng kung ano-ano.
Wala ka na bang ibang iniisip bukod doon?
May mas malalim pa bang dahilan kung bakit gusto mo nang bumukod at umalis sa poder nila?
Masyado pong mabungangang nanay ni Teban, lahat ng kilos ko napupuna. Pati tatay niya lagi rin akong tinitingnan.
Bumalik ka na lang kaya rito sa atin. Alam mo namang simulat sapul, ayaw ko rin talaga sa pamilya ng lalaking yan. Unang kita ko pa lang, alam ko nang may kakaiba sa kanila na hindi ko rin mawari kung ano.
Ay nako, Ambo. Alam mo namang hindi natin pwedeng basta na lang bawiin si Georgina sa kanila. Kasal silang dalawa ni Teban.
Ayun na nga eh. Sana hindi ko na lang ibinigay sa kanya ang kamay ng ating anak. Tingnan mo nga't parang masyadong mabigat ang dinadala niya sa buhay niya ngayon.
Kung gusto mo, anak, dumito ka na muna ng ilang araw o kahit isang linggo. Sabihin mo ay magbabakasyon ka lang. Hindi po papayag si Teban. Malamang susunduin ako nandito. Eh, maiintindihan ka rin naman siguro niya. Hindi naman ibig sabihin noon na hindi ka na babalik. Hindi ko po alam, Nay. Anak, kung hindi ka pa handang magsabi ng lahat ay ayos lang. Ang importante, nandito ka ngayon. Salamat po. Gusto ko lang talagang huminga. Masyado na po mabigat sa bahay nila eh.
Kung ganon, dito ka na muna. Walang pipilit sa'yo. Kapag handa ka nang harapin si Teban o pag-usapan ulit, nandito lang kami.
Opo. Dito muna po ako. Kailangan ko lang ng konting panahon. O, ayun. Yan lang naman ang gusto naming marinig na nag-aalala ka rin para sa sarili mo. At kung sa tingin mo sumosobra na rin sila, huwag kang matakot ipaglaban ang sarili mo, ha?
At Gina, kahit anong problema yan, hindi mo kailangang akuin mag-isa. Nandito lang kami ng nanay mo. Sabihin mo lang kapag handa ka nang sabihin lahat ng tumatakbo dyan sa utak mo.
Opo, Itay. Salamat po. Kahit paano, gumaan yung pakiramdam ko. Ay, mabuti kung ganon. Ang mabuti pa siguro eh, kumain na muna tayo.